Ay!
Nga namin yung picture.
Kenny.
Ay, wow. Ay, wait. Nagpaalam ka na ba,
Parang may question siya
Ay! Echo!
Jericho!
Echo!
kanina.
Echo!
Oy,
Echo!
Jericho!
Echo!
Jericho!
Echo, Echo.
May tanong siya sa'yo.
Jericho!
Oo.
Nagpaalam si Echo
<laughs>
Jericho!
eh.
Nini, eh, hindi. Janine,
Yes po, okay lang, Nini. Nini talaga.
Nakigaya kami dun sa...
Hindi saan yan?
Janine kasi sabi ni Echo, gusto niya sa'yo manggaling.
Gusto niya sa'yo daw magpaalam.
Siya na.
Gusto niya siya magsabi.
Yung
Sige
Sabi nga
label niyo, kung
na, tawagin na
namin siya eh.
ikaw ba
Andito sa kabila.
lang natin siya ulit.
ay nobya na niya.
Tawagin mo daw ulit.
<laughs>
Gusto na daw niya sabihin, pero hindi pa niya nakukuha yung permission
Oo. Gusto niya kasi
Magpapaalam siya
mo as a
manggaling sa'yo.
sa'yo.
gentleman.
Ah.
So, ano na ang relasyon?
Pabalikin na lang natin siya.
Sige, mamaya, mamaya, bago
Ah, sige, sige, sige. After,
<laughs>
siya maglendol
after.
Mamaya, mamaya.
after doon.
Sige, sige.
<laughs>
Ayun ako alam.
Ayan.
Ayan, so
So how was the vacation?
Kumusta yung bakasyon sa...
kumusta yung bakasyon, Janine?
Excited.
Wow, may pa-cooler.
Ayan, kumusta ang
Bakasyon?
Oo.
bakasyon?
Super saya. Dito lang ako. As in, humiga-higa lang. <laughs> Nagpagupit agad, nagpagpag ng Iris.
<laughs> And now na patapos na yung series, since dito talagang like yung last time, yung nakunan ka, pinakita na yon. Tapos pinakita din dito yung parang bubog ng character mo na parang as a broken, galing sa broken family, gusto mo rin ng buong family, yung gano'n.
Oo.
So parang saan mo hinugot lahat ng emosyon na yon? Since para bata ka pa, wala ka pang mga ganong mga experience, ang lalim na nung <laughs>
Hindi na ako bata. But thank you. You're so sweet. <laughs> Nakakadaya pa ako.
Ayan.
<laughs> Alam mo, habang tumagal yung show, hindi ko na kinailangan mag-isip masyado ng personal ko na ano. Kasi talagang kumapit na ako sa kwento ni Iris. Naawa talaga ako sa kanya eh. Kasi parang pinanghawakan ko na siya talaga yung asawa eh. Tapos inagawan siya and then this man is so red flag. Tapos, diba, wala siyang panalo eh. Kahit sa dami ng bodyguard nga niya, nauupakan pa siya. So, awang-awa <laughs> na talaga ako kay Iris na parang in the end, yung kwento na talaga niya yung iniisip.
Paano yun? Pinag-uusapan niyo rin ba ni Jericho yung mga eksena niyo? Kung paano niyo siya magiging
Yeah. Oo, especially nung umpisa. Kasi nag-umpisa kami na magkagalit na kami sa isa't isa eh. So wala kaming na-establish na yung backstory na sweet-sweet. So kinailangan talaga namin na i-establish yun in our heads lang, behind the scenes. Kasi for it to work na ganun kagalit si Iris, kailangan talaga sobrang nasaktan siya and na-betray. So kami na lang yung, of course, along with the help of the writers, madami namang mga flashback na sweet. Yun yung mga pinanghawakan namin para ma-achieve yung talagang away mag-asawa nila.
<chuckles> How easy or challenging for you na makatrabaho yung taong close sa'yo? Or
Malapit sa puso.
Malapit sa puso mo, oh.
Well, dito lang naman kami naging close.
Okey.
<laughs> Hindi naman kami talagang magkakilala before eh.
<laughs>
So, nakilala ko din siya better as the show progressed. Yun. Pero masaya siya katrabaho kasi you feel safe. Tsaka alam mo na on the same page kayo na gusto niyo talagang gawin lahat para mapaganda yung eksena. So, parang hindi ka mahihiya. Hindi ka mahihiya or
May mga na-discover ka pa ba sa kanya along the habang ginagawa niyo?
oo, madami.
As an actor.
Oh, tulad ng?
Well, I knew naman na ano talaga siya. Magaling talaga umarte. I mean, alam naman nating lahat yon. Pero, nalaman ko na kahit Jericho Rosales na siya, sobrang game pa rin siya mag-workshop, mag-aral, maging geeky <laughs> sa <laughs> pag-iisip ng gagawin sa eksena at sa script. Yun.
Na-appreciate mo yon? Yung mga notes, ganyan?
Sobra.
Or
Sobra. Kasi he takes the time before the scene starts na pag-usapan na, oh, parang itong gagawin ko dito ah. So, at least, aligned talaga kayo. And then we talk to Direk about it. So, sobrang collaborative, syempre, kasi Direk Manny, Direk Jojo, talagang tinutulungan din kami kung paano ma-achieve yung mga eksena. So, sobrang, naku, papasalamat talaga ako sa mga direk namin na talagang inalalayan kami. Especially me, na nahirapan talaga ako sa role ko.
Paano mo made-describe yung journey mo habang ginagawa mo ang Lavender?
Ano talaga? Parang iginapang. <laughs> Kasi from zero ako sa action. So, I tried to learn that slowly before the show. And then when the show was about to start with Ate Jodi, sa mga fight rehearsal. Tapos yung pagiging kontrabida, kahit yung first week ng taping, parang mali-mali pa rin yung ginagawa ko eh. Napagsasabihan pa ako na masyadong nakakaawa yung mata mo or ganyan. So, as in, kinakabahan talaga ako, oh my God, baka mali sila na ako yung kinast nila dito. Masyado yata silang nagtiwala sa akin. So, talagang iginapang ko with the help of Dreamscape. Talaga sobrang tinulungan. Sobrang patient nila sa akin. Until ma-achieve ko yung parang komportable na ako kay Iris. Nalalaro-laro ko na yung pagtataray niya.
Sabi nga nila parang nag-start and mag-e-end na galit pa rin si Iris. Lagi siyang talagang intense yung mga reactions sa eksena.
Oo. I know, kawawa naman si Iris. Iris apologist ako.
<laughs> Ano ba ang gustong maging ending ni Iris?
<laughs> Siyempre, nang maging masaya sila ni Tyrone. Mahalin siya ni Tyrone. Di ko maintindihan bakit di lang siyang piliin. Charot. <laughs> Iris pa rin. <laughs> Kasi nanghihinayang ako sa kanila. Pero meron talagang mga ganon, di ba? Di mo talaga pwede ipilit yung pagmamahal. Kailangan talaga aligned kayo.
Pero as Janine ba, meron bang choices si Iris na parang hindi mo kayang gawin?
Oo, lahat. Lahat. Kasi, ano eh, ako yung tipong paggalit, parang naiiyak na lang ako mag-isa. <laughs> Kaya <laughs> hirap na hirap din sa akin si Direk kasi nung mga first few times, akala ko galit na ako pero sa screen pala, mukha akong naluluha. So, umuulit-ulit pa kami. So, hindi ko talaga magagawa yung ginagawa ni Iris na talagang sa harap ng ibang tao, sobrang strong lang siya, tsaka no remorse. Tsaka yung pinaglalaban niya si Tyrone eh, di ba? Gusto niya talagang pabalikin sa kanya. Hindi ko naman magagawa yun sa totoong buhay. <laughs>
So never mo pa na-experience yung parang pinaglaban yung lalaki sa, I mean, mga puppy love, mga ganun.
Hindi.
<chuckles> Dumaan naman tayo dyan.
Hindi ko kaya.
<chuckles>
Yeah. Gusto mo, Janine, na si Iris at si Tyrone magkatuluyan sa ending, di ba?
Gusto.
Pero sa totoong buhay,
Ayan na.
<laughs>
anong gusto mong endgame with Edward?
Endgame? Grabe, endgame na agad. Pasimula pa lang tayo. <laughs>
<laughs> Nagmamadali.
Pasimula pa lang tayo. So, ano? Yeah.
Enjoying the
Yes.
So, paano mo, ano na lang, kasi sabi kanina gusto niya rin ng label. Ikaw ba, Janine, gusto mo din ba ng, oh siya, sinabi niya, recorded.
Sabi niya? Don't worry, papabalikin natin siya dito.
Pabalikin natin siya,
Recorded.
Oo, babalikan natin bago matapos
para
<laughs>
daw, pagkatapos ng pero sinabi naman niya na they really, really like
magtanong. Oo. Each other.
Each other, oo.
Charot.
Pero ikaw, Janine, gusto mo ng, kung ikaw ang maglalagay ng label, ano na?
Pabalikin na lang natin siya. <laughs>
Babalikan natin mamaya, mamaya.
Babalik na natin.
Pero nakasama mo siya mag-travel abroad.
Ah, yeah, yes.
So, did you parang find out something new about him during that trip?
Oo nga no, ano ba? Wala, he's super patient. Super patient. Sobrang saya niya kasama mag-travel. Kasi pareho kami na parang chill lang. Yung hindi yung sobrang 8 a.m. andito na tayo, 10 a.m. andito na tayo. Oo. Tapos, super supportive niya kasi nag-travel naman talaga ako to attend the Film Fest, the Tokyo Film Festival.
Hmm.
Pero actually, he really helped me na makapunta doon. Siya yung nagre-remind na, uy, pa-block off mo na, ganyan. Kasi dapat na-invite din kami sa Busan. Pero conflict siya sa schedule ng Lavender Fields. Of course, priority yung Lavender Fields. So, pero nalungkot ako na hindi ako nakapag-Busan. Kasi nandun yung crush ko si Park Seo-joon. <laughs> But I mean, hindi. Bonus na lang si Park Seo-joon. <laughs> Pero I mean, gusto ko talaga yung pangarap ko kasi yung mga international film festival eh.
Sa Film Fest.
But we were filming Lavender Fields. So, nung nagka-invite for Tokyo, siya yung parang, kailangan di mo na palampasin yan. Like, magpaalam ka na ng maayos. So, grateful din talaga ako sa Lavender Fields na pinayagan nila ako to attend and be there for the film.
So yun, supportive siya in that way talaga about work and my other projects. Saya.
Janine, we describe you as the best travel buddy.
Oh, talaga?
Sabi ni Echo, ano na yung mga susunod na pupuntahan o plano nyo na gawin after nung huli niyong laban?
Wala pa actually. Well, gusto sana mag-Japan ulit, pero parang sabay kami halos magsa-start ng bagong project eh. So, di ko alam kung may time pa.
Sana.
But hopefully makapag-travel ulit this year.
Gusto ko nga niya maka-work ulit eh, bitin daw.
Mm.
You will be doing a project with him again, di ba?
<clears throat> Yes, opo, opo.
Na-announce.
Announce na.
Oo nga pala.
Yes. Yay.
Pwede bang kahit, yung pwede mo lang i-share kung ano yung project na yun? Ano yung aabangan mga
Genre.
I'm not sure what I can share eh, pero ulitin ko na lang yung pinalabas sa Christmas special kasi yun pa lang naman yung umere.
Yun talaga yun.
So, yung title pa lang.
Film or series?
Series.
Parang miniseries na.
Series.
So, yun. Looking forward din dun, sobra.
Oh.
Na-mention kanina na pinapanood mo lang sila dati nung bata ka.
Mm.
So, na-imagine mo ba to?
<laughs> Hindi naman nung bata ako.
Hindi ba? Hindi kasi kinocompute nila kanina. Sabi niya, grade school ba siya?
Grade school.
Pangako
<laughs>
Pangako Sa'yo.
Sa'yo, Pangako Sa'yo.
Kumusta yung feeling? Like si Jolina, syempre icon na siya.
Mm.
Jodi.
Super saya. Kasi, hindi naman sa nung bata pa ako, baka isipin nila. <laughs> Pero syempre, I also came from another network eh, 'di ba?
<laughs> Medyo ano ko rin. Ah, yes.
So, syempre kahit nasa ibang network ako, pinapanood ko din naman yung mga show dito. And idol ko talaga sila, especially si Ate Jodi bilang babaeng artista.
Hmm.
Ang galing, galing na galing talaga kay Ate Jodi. And, ay, kinikilabutan ako. <laughs> And it was really my dream to be able to work with her. So, nung narinig ko na Jodi, paano kaya yun? Ano kaya ang kwento? And then, itong Lavender Fields. So, yeah, dream come true talaga. And I'm so grateful.
Sabi ni Jodi yung mga highlights sa kanya ng mga eksena, mostly with you.
Bugbugan.
Oh,
Kasi yung mga eksena niyo intense daw and pinaghahandaan niyo daw.
yes. So, actually, the reason why hindi talaga ako nakapag-ASAP last year, kasi ang dami naming mga, kahit hindi siya taping day for Lavender Fields, meron kaming fight rehearsal, meron kaming fight training. So, parang yung buhay ko Lavender Fields talaga. And dito kami nagte-training, <laughs> dito sa ganyan. Ng mga routine, fight routine. So, I'm so happy na talagang si Ate Jodi yung kasama kong gawin lahat yun. Talagang pawis to pawis kami. <laughs>
So ngayon na-try mo na lahat ng genre from drama, tapos ngayon action naman. So in the future ba, gugustuhin mo rin magkaroon ng mga action na series or movie?
Yes, pwede.
Darna?
Darna? May Darna na eh. <laughs>
<laughs> Mga action gano'n, superhero, mga gano'n.
Iba.
Meron akong actually naka-line up na action din. So, hopefully
Wow.
Grabe.
maidala ko yung mga natutunan ko dito sa Lavender Fields dun sa susunod. Pagbubutihan pa. Ang hirap mag-action. Bilib ako sa lahat ng mga action star. Grabe. Ang galing.
If meron kang sa dami ng mga hit na series din, na-mention mo din mga K-drama, kung meron kang gustong i-remake or something, ano yung gusto mong, ah
Remake? Oh my gosh. Good question.
Last 2 minutes. Last 2 minutes, mga kapamilya.
Well, alam ko maganda yung The Glory. Diba? Medyo dark din yun, diba? Tapos, ano pa ba? Siguro, bukod sa remake, parang mas gusto ko din na ako yung sumali dun sa actual <laughs> show. Like yung The Bear, isa yun sa mga favorite ko na series. Baka pwedeng sumali or ano pa ba? Yung mga Game of Thrones na series, kahit
Hmm.
isang linya lang, mga ganon. Or sa mga franchise na film like Dune, yun yung mga pangarap ko. <laughs> Na talagang kahit hindi remake, sana makasali.
Janine, ano yung iba mong hobbies outside showbiz na parang may time ka pa ba for interests?
Tennis, yun yung ginagawa ko din na favorite ko kapag walang work. Pero now, kasi naglilipat ako ng bahay, so ang hobby ko ngayon talaga is magtingin-tingin ng furniture, ganyan. So kailangan ko mag-empake. So ngayon, anything to do with furniture, like interior design, yun ang trip ko ngayon.
Bahay na or condo unit ulit?
Condo pa rin. Condo pa rin. Kasi yung bahay na pinaplano ko kasi medyo malayo. Hindi pa pala ako ready na lumipat sa malayo. So, naglipat lang ako ng another condo.
Anong gusto mo, bigger space?
Yeah, kasi alam nyo, ang totoo ay, nung naging Iris ako, eh grabe yung wardrobe ni Iris.
Kaya kailangan ng closet.
Eh yung condo ko, nung binili ko siya kasi gusto ko, ako lang talaga mag-isa. So, one room lang talaga siya. Kasi sabi ko gusto ko na ako yung naglalaba, naglilinis. Tapos nung naging Iris ako, ang dami niyang gamit. Eh ako as a person, wala naman akong gamit talaga. Pero si Iris yung mga bag, yung mga outfit, yung mga damit. So wala akong mapagtaguan. So na-realize ko, shucks, kapag may role pala ako na ganito, <laughs> dapat talaga may space ako for that. Kasi nung Dirty Linen, naka-uniform ako eh. So ang saya-saya, yun lang yung damit ko all the time. Pero si Iris talagang pinaghandaan ko din yung wardrobe.
Time's up, mga kapamilya. Change court na po
Pero sa'yo pala yung mga damit
Oo, nag-invest ka
tayo.
ano?
talaga.
Maraming salamat po.
Yung mga ano, mga designer
Yeah.
Yeah, kasi I really wanted na, alam niyo yung mga K-drama, pag mayaman, talagang mga Chanel, ganyan-ganyan.
Authentic. <chuckles>
So, isip ko, syempre, representing the Philippines on Netflix and on iWant, gusto ko maipakita din na yung mga talagang fashionista dito, ganong level din yung kayang ipakita. So, with the help of our stylist, so Shosi Mervin, and yung personal stylist ko, and yung mga brands that I work with, <clears throat> off-cam, they really helped me din na maging authentic yung pagiging fashionista ni Iris. Kasi kahit wala kaming pagkapareho sa ugali masyado, sa pagkaka-fashion, yun ang aligned kami.
Dapat pala may fashion
Janine,
Change court na po
serye.
Just being interested in fashion, oo.
tayo. <laughs>
Janine,
'No?
Yes po.
sorry, nagmamatter ba ang edad when it comes to love? Kasi kanina henerasyon na pag-usapan eh.
Edad? Well, di naman kami masyadong magkalayo. Parang 10 years, yeah.
10 years lang.
Hmm.
Parang super sakto.
So, walang
Yeah.
problema sa'yo.
Tsaka mature na.
May separate press con dyan doon.
Mas masaya nga eh.
<laughs>
Kasi,
<laughs>
Ay, si Don Don pala PR ng Chuva Chuchu.
Well, I mean, I don't think it's the age naman. I think it's really just the person.
Oh, thank you.
I think. I don't know. <laughs> Thank you so much!
Picture na lang, sorry.